Happy Mother's Day, guys!
Oy.
Nandito yung mama ko. Yan. Fresh from Canada. <laughs> Mother's Day, Lola Susan!
Um,
O, basahin mo, Lola Susan, from Chloe muna.
Okay, Chloe, happy Mother's Day, Lola, Lola Susan. I love you, Lola Susan.
Yes, yeah? <laughs>
Ingat ka sa Canada.
Mama Joy, ba't ang init ng aircon?
Huwag mong pabayaan sarili mo. I love you so much, Lola. Oh!
Oh!
<laughs> Pinaiyak mo ako, Lola.
<laughs> Ang galing! <laughs>
<laughs> Pinaiyak mo ako.
O, diba? Sabi ko kahit walang gift, guys. Mas gusto ni Lola Susan dahil mahilig siya sa letter.
Second.
Oo.
Sa'yo na lang.
Meron.
Ma, bye.
Mamaya, dito ka muna, mama.
Dear Lola, from my
Letter lahat tayo. Hindi tayo nakaalis.
Attention na ako kanyan.
beautiful na apo, uh, Lian, from Lian.
Grandpa.
Dear Lola, happy bir- happy Mother's Day po.
Lian, tabi ka.
Thank you po sa lahat ng sacrifice nyo para sa amin.
Lian, tabi ka.
Thank you sa po dahil
Uy, gaya-gaya. Ganyan din yun.
Pinaiyak natin si Lola.
I support po kami sa lahat ng bagay.
<laughs> Lian, halika dito ka. Sa'yo yung binabasa.
Mas maiyak si Mama.
Mami, miss ko po kayo pag <laughs> balik kayo sa Canada. <laughs> Thank you, Mama.
<laughs> Dapat happy! Happy Mother's Day nga!
Bakit ka umiiyak? Naiiyak ako.
Diyan ang tissue.
<laughs> And guys, umiiyak si...
Sige. Ay, sus ko, bakit hindi ako maka...
Umiiyak si Mama, Mama Susan.
Hindi niya daw makita.
Ayan na.
O, basahin mo na lang, Li.
Ito.
Ayan.
Ah, dali na, Chloe.
I support kami sa lahat ng bagay, ma. Ah, mami, miss ko po kayo pag bumalik kayo Canada.
Baba mo yung letter.
Wish ko po sana mas makasama kami <laughs> sa matagal pa.
<laughs>
At sa uh, appreciate po namin lahat ang ginagawa mo. I love you, <laughs> Lola.
Tinigaw ka muna, mamaya si Kutet. Dali.
Oh, ikaw na. Sneakers, sabihin ka,
Tin.
Dali mo na.
kuya.
O, doon ka sa tabi ni Lola.
Dito ka.
Ito ka. Ay, susunod.
Tintin naman, guys.
Ah, uh, <laughs> kay ano naman ito, sa apo ko, sa maganda ko nga po si Tin.
Tintin.
Mahal kong Lola, happy and Mother's Day. <laughs> Gusto mo ba, gusto ko lang maglaan ng ilang sandali upang ipahayag ang aking pasasalamat sa lahat ng ginawa niyo pagsakripisyo para sa ating pamilya.
Nag-translator pa kasi.
Laging, laging liwanag. Ano to?
Liwanag lang.
Liwanag sa aming buhay.
<laughs>
Then, then ka, pa hindi mata, ano,
Pangit naman ang sulat yata. Baba mo yung letter, hindi na nakita si Lola.
Alam ko.
alam ko na hindi madali ang pagiging ina at pinahalagahan ko ang lahat ng iyong ginawa para sa amin tulad ng pagbibigay mong pasalubong. <laughs>
Ang dami ko nakuha.
Buhay. <laughs>
May pasalubong. Matakaw pasalubong.
Sa bahay. <laughs> Sa ano to? Sa bahay. Uh, we love you always and forever. Love and Christian.
I love you.
Love you. Yee, salamat.
Ako naman! Ako naman! Ako naman!
Ayan, si Kutet naman, si Kutet.
Teka, punasan ko sipon ko. <laughs>
<laughs>
May mga sulat pala kayo sa akin.
Oh, syempre, wala kaming ano, wala kaming gift.
Surprise, no?
Wala kaming nabili kasi sobrang
Ako naman.
Dear Lola Susan.
busy.
Ay, dalhin ko to sa, sa
Ay, ang ganda ng sulat.
Ang ganda na sulat.
ano.
Aba, dala mo lahat.
Uh,
Hindi dadali niya, guys. Kasi
walang, walang date? Lagyan niyo ng date para.
<laughs> ah, lagyan natin ng date.
Dear Lola Susan, Happy
Baka lagyan niya.
May address mo.
Mother's Day po, Lola.
<laughs>
I'm very lucky that I have a <laughs> Lola like you.
Mm, English speaking.
Thank you for all the sacrifice.
Ayan, siya sa Kutet.
All for the unconditional love words can express how li- how lucky I am to have you
Ba, English speaking yung pamangkin na.
Pamangkin.
<laughs> as my Lola.
Ako.
Ay, pamangkin ko.
You never fail to make us happy. I hope you will have a long and healthy life, Lola. Don't be matigas ang ulo. <laughs> Hindi matigas ang ulo din.
Don't be matigas ng ulo.
Hehe. Uh, take care always sa Canada, Lola. Huwag mong pabayaan ang sarili mo. I love you always, Lola. And we will miss you lagi. Sana you stay here with us na from Talia.
Na.
Ah, Talia.
Uh, pinasaya niyo ako. <laughs>
<laughs>
I love you. <laughs> Mga ganda ko nga po.
Love you na. Yan kay
Sino to?
Ayan, sa ma- ayaw kay mama naman.
Mama. Ayaw kay
Kay,
Sa anak niya.
Mama.
uh, sa akin, sa mahal kong daughter.
Ah, ito. Ayan, mamaya na yan, Lola. Basahin mo muna yung letter.
Dear Ma Susan, Happy Mother's Day. Masaya ako, abed ang ini, pero eh, pala, pero eh, paman isipan ko na pin pagluto pamag <laughs> pamag
Ah, maglako. <laughs> Hindi naman, hindi naman luto.
pamaglako mo.
Mama J, mascara mo.
Kalambat pa mo bayo ka makauli. Man, matwa naka gangin naka mako ita lagi buri ko sa sabihan kay kaya ka kasi e ka bisang sobra ingga <laughs> kasi isa pamungan ing aliwasan.
Baka niya yung mamasa. Ako nang mamasa.
<laughs> Oh, eh, eh, kaya pinaintindihan.
Ito naintindihan.
O, sige.
<laughs> Sabi ko, ito guys ha. Happy Mother's Day, ma. Masaya ako ha. Beda kang Emi. Pero eh pa man, isipan ko na pinipapaglako mo. <laughs>
<laughs>
Mapupiyok ko.
Calamba pa mabayo ka makauli.
Awapen.
Matuwa na kagang na kamako. Lagi ko to sabihan kaya ka, di ba? Sobra ka gana ka, isipan mo lagi ding alawa.
Oo.
Sana isipan mo naman yung sarili mo. Tama, malakas ka.
Abang ma- <laughs> Kaya sana enjoy life.
<laughs>
Kaya baby, kaluguran ta kama.
O makanya ko, boss.
Sobra. <laughs> Sana dinan mo ko pa. God, makaba, pang makabang life.
Sana di na nakapagad makabang life. Ingat ka lagi pa, palagi Canada.
Love you, Joy.
Love you.
Love you. Love you all.
O tara, ika.
Oh, salamat ka rin ng ah. <laughs>
Tumigil yung makeup
O tara,
Ano to?
ko ba?
tara.
Oh, may one hundred ako?
Tignan mo.
Wow! Binigyan pa ako.
Wow, two hundred!
Wow!
two
Wa- Yeah, two hundred
Ayan guys, wala akong
hundred!
dollars. Yeah.
regalo.
Yay!
Bibilan ko sana siya ng alahas kaso.
Yeah, okay lang. Hindi na, may malas na.
O yung alahas niya sa taas.
Hmm.
Nilabas ko, di ba, suot niyo? Nandun sa kama, dali.
Okay.
Ay, suot namin yun.
Yung kama niya. Yung alahas niya.
Ba't hindi mo muna patayan, ma?